Magandang gabi sa inyong lahat. Alam nyo ba ang kwento ng Smiling Man? May mga nakakakita raw sa kanya sa mga malulungkot na kalsada tuwing hating gabi. Isang lalaking nakatayo sa dilim, nakangiti ng napakalawak. Hindi mo alam kung totoo ang ngiti o sadyang nagpapanggap lang. Maraming nagkwento na kapag mag-isa kang naglalakad, bigla na lang siyang magpapakita. Unti-unting lalapit, sumasayaw-sayaw. Pero ang mata niya'y nakatitig lang sa'yo. Kung susubukan mong lumayo, mas lalo siyang lalapit. Kung tatakbo ka, tatakbo rin siya. Hindi mo alam kung ano ang intensyon. Ang tanging alam mo lang ay hindi ka niya titigilan. Kaya sa susunod na mag-isa kang maglalakad sa madilim na daan, mag-ingat ka. Baka sa paglingon mo, nakangiting nakatitig na siya sa'yo at hindi mo na siya matatakasan. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Salamat sa pakikinig!